Ganitong recipe naman ang gawin natin sa bangus. First time ko nga magluto nito at grabe, napakasarap pala. Dahil natakam nga ako, kaya eto, namili nga ako sa palengke ng boneless na bangus. Dalawang piraso nga yan, 150 pesos. Pero isa lang naman yung ibibake ko dyan kasi ako lang naman yung kakain. So ayan, nahugasan ko na nga, kaya naman nilagay ko na nga sa baking pan. Pagkatapos ay naglagay na nga ako ng pampalasang paminta. Nilagyan ko na nga rin ng asin, pagkatapos nga ay ginamitan ko na nga rin ng kamay ko para manuot nga yung lasa dun sa bangus. Lagay na nga rin pala ako dyan ng seasoning at eto ngang lemon juice. Lalagay nga rin pala ako dyan ng maraming sibuyas. At pati na nga rin kamatis ay naglagay na rin ako. Mas masarap nga yan pag maraming kamatis. Para mas lalong creamy ay maglagay na nga rin pala ako dyan ng mayonnaise. Spread nga lang nating mabuti hanggang sa makover nga niya lahat. Anyway, kung meron pala kayong liquid seasoning ay pwede nyo nga ring lagyan para mas malasa. At eto, tignan nyo naman, kahit hindi pa nga luto ay nakakatakam na tignan. Bago ko nga ilagay sa oven ay tatanggalin ko nga muna yung nasa taas. Ayan, ibibake ko nga lang yan ng 180 degrees 30 minutes. Dahil hindi nga nag-uulam yung anak ko ng isda, kaya naman lulutuan ko nga siya ng corned beef na may kalabasa. At ayan, ginisa ko na nga dyan yung kalabasa at habang hinihintay ko ang lumambot ay sinilip ko nga muna itong binibake ko. Tignan nyo naman ang ganda ng itsura at ang bango ng amoy, nakakagutom. At ayan, malambot na nga pala dyan yung kalabasa kaya nilagay ko naman na yung corned beef. Star na corned beef naman ang gamit ko ngayon dahil yan nga yung binili ng anak ko. Anyway, first time niya lang pala mag-ulam ng ganito, yung corned beef na may kalabasa. Nagustuhan naman niya pero mas bet nga daw niya yung patatas na ilalagay sa corned beef. Naluto na yung corned beef kaya pinatay ko na nga dyan yung induction cooker. At ayan, kinuha ko nga muna yung bangus dahil lalagyan ko nga yan ng maraming cheese. Mas maganda nga kung quick melt yung ilalagay yung cheese dito para nagmi-melt talaga. Medyo matigas nga pala yung cheese na gamit ko dyan kasi tira ko lang yan. At ayan, nalagyan ko na nga pala ng cheese kaya naman ibabalik ko nga muna sa oven para lutuin pa. Lutuin ko nga lang yan ng mga 5 minutes hanggang sa mag-melt nga yung mga nilagay kong cheese. At after nga ng mga 5 minutes ay sinilip ko nga sa oven at tignan nyo naman, paluto na. Grabe, napakabango ng amoy. Amoy pa nga lang ay ulam na, char. Kaya naman wala na ngang patumpik-tumpik pa, kinuha ko na nga agad para matikman na. Tignan nyo naman yung itsura na perfect ko nga yung pagkakaluto. Medyo sunog nga lang yung sa gilid pero hindi naman yung bangus. At ayan, titikman ko na nga kung anong lasa. Alam nyo ba, nung una akala ko hindi ko magugustuhan pero nung tinikman ko napakasarap pala. At ayan, may naghihintay nga dyan na batuta, natatakam din sa luto ko, char. At dahil nasarapan nga ako sa lasa, kaya naman kumain na nga ako agad dyan. Ang tagal nga magsandok ng pagkain niya itong anak ko, kaya naman inunahan ko na ang kumain. At pati na nga rin itong si Cholo, hindi na makapaghintay, nagutom na, kaya umakyat na. Tara, kain po tayo. Try nyo na din yung ganitong recipe sa bangus, mga mare, at walang halong biro, napakasarap talaga. Tumaob nga yung kaldero namin dyan dahil nakailang kain nga ako, char. Samahan nyo pa nga ng ganito kasarap at malamig na pineapple orange, o diba solve ang lunch. O siya mga mare, yun lang muna for today. Salamat!